Si Lapu-Lapu ay isang matapang na mandirigma. Kilala siya bilang unang bayani ng Pilipinas. Ipinagtanggol niya ang ating bansa laban sa mga mananakop. Si Lapu-Lapu ay simbolo ng katapangan ng mga Pilipino. Siya ang pinuno ng Mactan. Ito ay isang isla sa Cebu. Kilala siya dahil sa labanan sa Mactan. Nangyari ang laban na ito noong 1521. Nakipaglaban si Lapu-Lapu kay Ferdinand Magellan. Si Magellan ay isang eksplorador na Portuges. Pinamunuan niya ang ekspedisyon mga Espanyol. Mahalaga ang tagumpay ni Lapu-Lapu. Ipinakita nito na lalaban ng mga Pilipino para sa kanilang kalayaan. Hindi natin gaanong alam ang tungkol sa kabataan ni Lapu-Lapu. Naniniwala ang mga historiador na ipinanganak siya sa Cebu. Malamang na ipinanganak siya sa huling bahagi ng 1400. Kilala si Lapu-Lapu sa kanyang lakas. Isa rin siyang mahusay na mandirigma. Naging pinuno siya ng Mactan. Pinoprotektahan niya ang kanyang mga tao mula sa mga pirata. Si Lapu-Lapu ay isang matalinong pinuno. Iginagalang siya ng kanyang mga tao. Isa rin siyang mahusay na mandirigma. Mahusay niyang sinanay ang kanyang mga mandirigma. Matapang na tagapagtanggol si Lapu-Lapu ng kanyang mga tao. Determinado siyang panatilihin silang ligtas. Alam niyang tungkulin niyang ipagtanggol ang Mactan. Dumating si Ferdinand Magellan sa Pilipinas noong 1521. Naglalayag siya para sa Espanya. Naghahanap siya ng bagong ruta para sa kalakalan. Lumapag si Magellan at ang kanyang mga tauhan sa Cebu. Nakilala nila si Raja Humabon, siya ang pinuno ng Cebu. Tinanggap ni Raja Humabon ang mga Espanyol. Nagpabinyag siya sa Kristyanismo. Pati ang ilan sa kanyang mga tauhan ay nagpabinyag din. Nais ni Magellan na palaganapin ang Kristyanismo. Gusto rin niyang angkinin ang Pilipinas para sa Espanya. Nalaman ni Magellan ang tungkol kay Lapu-Lapu. Narinig niya na tumanggi si Lapu-Lapu na magpabinyag. Nagpasya si Magellan na gumamit ng puwersa. Nagpadala si Magellan ng mensahe kay Lapu-Lapu. Inutusan niya si Lapu-Lapu na sumuko sa Espanya. Tumanggi si Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu ay isang mapagmataas na pinuno. Hindi siya yuyuko sa mga mananakop. Inihanda niya ang kanyang mga mandirigma para sa labanan. Handa na ang lahat para sa isang sagupaan. Ito ay magiging labanan sa pagitan ng dalawang kultura. Seksyon 5, ang labanan sa Mactan, ang sagupaan ng dalawang kultura. Naganap ang labanan sa Mactan noong Abril 27, 1521. Naglayag patungong Mactan si Magellan at ang kanyang mga tauhan. Lumapag sila sa dalampasigan. Nag-aabang si Lapu-Lapu at ang kanyang mga mandirigma. Sinalakay nila ang mga Espanyol. Naging matindi ang labanan. Minaliit ni Magellan si Lapu-Lapu. Akala niya ay magbibigay sa kanya ng tagumpay ang kanyang mga armas. Nagkamali siya. Matapang na lumaban si Lapu-Lapu at ang kanyang mga mandirigma. Napatay nila si Magellan sa labanan.
Seksyon 6. Ang bunga ng labanan, isang dakilang tagumpay. Natalo ang mga Espanyol. Tumakas sila pabalik sa kanilang mga barko. Umalis sila sa Pilipinas. Mahalaga ang tagumpay ni Lapu-Lapu. Ipinakita nito na kaya ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang sarili, kaya nilang labanan ang mga mananakop. Naantala ng labanan ang pananakop ng mga Espanyol. Nagbigay ito ng pagmamalaki sa mga Pilipino. Natalo nila ang isang makapangyarihang kalaban. Ipinagdiriwang ang tagumpay ni Lapu-Lapu. Ito alalang katapang ng mga Pilipino. Seksyon 7. Ang pamana ni Lapu-Lapu, simbolo ng paglaban. Si Lapu-Lapu ay isang pambansang bayani. Siya ay simbolo ng paglaban ng mga Pilipino. Lumaban siya para sa kalayaan. Nakaka-inspire ang kwento ni Lapu-Lapu. Itinuturo nito sa atin na ipaglaban ang tama. Dapat nating ipagtanggol ang ating bansa. Ipinararangal ang pangalan ni Lapu-Lapu. May mga estatwa at monumento na nakalaan para sa kanya. May mga paaralan, lungsod at isda na ipinangalan sa kanya. Nabubuhay ang pamana ni Lapu-Lapu. Siya ay paalala ng katapangan ng mga Pilipino. Seksyon 8. Pag-alala kay Lapu-Lapu, mga monumento at pagpupugay. Ang dambana ni Lapu-Lapu sa Mactan ay isang pagpupugay sa bayani. Minamarkahan nito ang lugar kung saan naganap ang labanan. Taon-taon ipinagdiriwang ng mga Pilipino ang tagumpay ni Lapu-Lapu. Nagdaraos sila ng mga pista at parada. Inaalala nila ang kanyang katapangan. Tinuturuan ng mga paaralan ang mga bata tungkol kay Lapu-Lapu. Natututuhan nila ang tungkol sa kanyang katapangan. Naintindihan nila ang kahalagahan ng kalayaan. Ipinapasa ang kwento ni Lapu-Lapu sa bawat henerasyon. Siya ay bahagi ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Seksyon 9, Konklusyon, ang walang kupas na espiritu ng isang bayani. Si Lapu-Lapu ay isang tunay na bayaning Pilipino. Ipinagtanggol niya ang kanyang mga tao. Lumaban siya para sa kanyang bansa. Nakaka-inspire ang kanyang katapangan. Ipinakita niya na matapang ang mga Pilipino. Lalaban sila para sa kanilang pinaniniwalaan. Mabubuhay ang pamana ni Lapu-Lapu. Lagi siyang aalalahanin. Siya ay simbolo ng pagmamalaki ng mga Pilipino. Itinuturo sa atin ng kwento ni Lapu-Lapu na dapat tayong maging matapang. Dapat nating ipagtanggol ang ating kalayaan. Huwag nating kalimutan ang ating mga bayani.